Araw mga kadya, ito si Val, taga Q C, Quezon City.
Yes, po.
So sabi ni Val na sabi nung pinagpa-checkan niya, valve body na. So may quotation, magkano Val? Quotation?
Ang valve body daw po akong bibili sa Toyota, mga fifty, fifty-five, ganun.
Mm. Mm, sa Toyota. fifty thousand.
Tapos po yung i-rebuild daw po yung ano tawag doon, transmission.
Transmission.
Ano naman, mga forty, forty-five, ganun.
At so papalo ng one plus, so.
Mga one hundred plus, ganun. Tas, tapos po sabi niya, sige gamitin mo na lang kasi doon rin pupunta yan.
Mm.
So ayun, naghanap po ako ng ano, sa F B, nakita ko po si Sir
Ayan. Ayan. Sa, sa Jack of All Trades.
Jack of All Trades.
O ito mga kajack ha, binaba na natin. Sabi ko, every time na gumagawa tayo, dito naman ang focus. <laughs> Every time na gumagawa tayo, i-check muna natin. Huwag tayong hahatol na ibababa yung transmission, ko-quotation na yung may-ari. Check muna natin sa bandang external, pasok tayo ng internal. So at least maisa. At saka masabi natin, dito naman sa shop natin, pinapakita natin yung problema. And then after natin magawa, ma makikita natin yung review. So ito yung ginagawa ko lagi. No? Lahat ng sasakyan ay may mga ganito, solenoid. Bago ka magba-valve body, may mga solenoid dyan na mga buwibigay. So kadalasan may pupunta sa akin kahit yung ibang mga shop, dito nila dinadala dahil meron tayong mga tindang mga ganitong solenoid. So ganito lang. Uh, makikita mo agad kung sira ang solenoid uh, sa, sa reading niya. Kung mapapansin niyo mga kajack, oh, walang continuity. So supposedly iilaw. Parang ganyan, no? Iilaw. Kaso ito, nagloloko-loko na rin. Tignan niyo ito. Walang continuity. Mataas ang reading, mataas ang on, sira. Ito, may reading kaso minsan pumapalo ng fifteen, sixteen. So masyadong mataas na rin to. Oh. Darating ang araw yan, masisira na rin kasi malapit na. Ang reading lang natin almost starting four point five hanggang fourteen. Pag pumalo ng sixteen, masisira na. Tignan nyo mga kajack. Lapit mo. Ayun. So bago tayo dadako sa transmission at valve body, ito ang mga nasisira. So kuha tayo ng magandang solenoid ha. Ito ang solenoid natin. So marami tayong stock niyan. Yan. Tignan yung ano.
Ang color green.
Ang, ang, <clears throat> mga kajack, ang solenoid uh, sa kasa, ganito, twelve thousand. twelve thousand five hundred to twelve thousand. Ang isang piraso. So dito, mabibili nyo lang ng mura. Kinukuha ito sa, sa Japan to, by bagsakan. Tapos namimili ako ng magandang klase. Kaya may mga customer ako, three years na, two years na, hindi pa rin bumabalik. Sabi sa akin, okay pa rin. So kita niyo naman yung kulay, oh.
Yung difference niya, no? Mm. Okay. So, tignan natin reading yung maayos na solenoid. So, ganyan ang maayos na solenoid. May continuity, thirteen point seven. Kita niya? Ayan. thirteen point seven lang, hindi yan masyado nag, ano, nagloloko-loko. Ito, pumalo ng fourteen, sixteen. Mataas masyado yan. Yan lang dapat ang reading natin. So, good. Pwede pa. Binabalik na natin yung mga solenoid na sira. So, maraming solenoid dyan dyan mga kajak, pero tayo medyo pamilyar na tayo kung ano man nasisira dyan. No? Ayan, may mga solenoid pa dyan, may malalaki pa dyan. So, ayan na, binabalik na natin. Tapos mamaya, ipakita ko yung review ng may-ari mismo. Siya mismo makakaramdam niyan kung okay na sasakyan niya. Eh, ro-road test natin. So, abangan nyo mga kajak ha. Huwag nyo lubayan kasi one hundred thousand daw ang sinisingil sa kanya. Start na tayo ng sasakyan. Ayan. Ito mga kajak, walang check engine dito ha. Masira ang solenoid pero walang check engine. Kaya tayo visual check. Siyempre, unang-una, paakyatin muna natin yung ating fluid sa taas. Test drive na kami ng may-ari, si Bal. Ah, taga Q C pa yan. Tignan yung mga kajak ha. Dati, pag nilagay mo sa drive, hindi yan abante. Ngayon, ayan o.
Ayun, mabante na.
Maabante na agad o. Hindi pa yan nag-aapak ng gas. Ha? Oh, how much more pag nag-aapak na tayo ng gas, eh mararamdaman niya agad yan. Sige, biyahe tayo.
Yun. Ganda na.
Ayos na, Bal?
Ayos na, ayos na sir.
<laughs> Ah, ah,
Ang galing, galing. Ang dami ko nang pinuntahan na shop pero dito lang ano, tumino yung unit ko.
ah, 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 meron quotation, isang daan mahigit, isang daan libo.
San, sandaan libo ko kasama daw ano, lahat-lahat na.
Ayan. Ah. Ah, ramdam niya agad. Kaya ako pinagte-test drive kay may-ari kasi sila mismo makakaramdam. Difference nung ginawa natin.
Tama, tama.
Hmm. Yan.
Ayan, on.
Easy pa lang ang drive. Titipid pa to sa gas. Kasi dati lala-, malakas sa gas yan.
Kas, oh, sobrang lakas po sa gas. Kasi syempre ayaw mabante.
Ah, birit ng birit.
Birit ng birit.
Ah, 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 going straight.
Ito po, straight lang po.
Ah, medyo patakboy mo lang ng mabilis ng konti dyan, okay lang. Kasi walang humps yan eh. Nararamdam mo na wala nang gumagano'n ka, no?
Ayun.
Wala na.
Wala na, wala na.
Sige lang, takbo lang. Walang humps dyan. Ayos, sabi.
Ayos. Suabe, suabe.
<laughs>
Highly recommended to. Punta lang kayo dito kay sir.
Ah,
Magagawa niyo yung mga problema ng mga kotse niyo.
ah, ah. Ate kanina sa kanina sir, ah, hesitant eh.
Oo, oh, ganun-ganun sir eh.
Nabibigla pa.
Oo.
Hmm, kumakadyot bigla eh.
Jack of all trades, Jack of all trades.
Ah, ayos.
Number one, number one. Sobrang ano, masaya na ako ngayon kasi kanina stress ako eh nung pumunta ako dito kay sir eh.
Ilagay mo yung seatbelt, sir. Maigi. Yung seatbelt. Seatbelt mo. Sige. Yan.
No.
At least si Sir Bali kahit papaano ay hindi na siya may stress. Ha? Okay na yung sasakyan niya.
Hindi na. Okay na. Hindi na kami may stress na mag-asawa. <laughs>
<laughs> Yeah.
Okay na, okay na.
Oh, shout out dun sa, sa misis ni Sir Bal.
<laughs> Shoutout sa'yo.
Ah. <laughs> Kaya, uh, at, aircon na tayo para maramdaman natin kahit na naka-aircon.
Shoutout sa misis ko. Okay na yung ano natin, kotse natin. Aircon na.
Yan, kaliwa tayo dyan bala. Hirap pa to sa akyatan.
Hirap, sobrang hirap sa paakyat.
Hmm, hirap to sa akyat.
Ngayon, tignan nyo.
Hmm. Oh. Oh, kita nyo daw mga kajak, oh, pinapakita pa.
Oh. Lalagay ko sa neutral.
Oh, drive.
Drive ko. Oh.
Bitaw lang. Bitaw lang ng gas, wala pang ano yan.
Wala. Wala, walang bitaw ng gas.
<laughs> Dati walang ganyan yan, sir, di ba?
Oh, wala po.
<laughs> uh, uh, sige, walang hams dyan.
Ngayon, ganda na.
Ayos lang.
Ayan, tsaka ang bilis na po mag-shift. Nung nakaraan, hindi.
Uh, yung shift niya, grabe.
Yung shifting niya rin, okay na.
Mm. Kanan tayo. Walang hams yan. Patakboy natin mabilis. Para maramdaman natin na maayos. Uh, kanan. Uh,
Ayun, oh, hindi na ako nagagas.
hindi na nagagas. Ah.
Kusang umaandar.
Uh, sige. Gitna ka lang. Walang kasalubong yan. Diretso lang. Ah, bilisan mo pa. Sige pa. Walang hams yan. Diretso lang. Ayos.
Ayos.
<laughs> Uh, diretso lang. Walang hams yan. Sige, diretso yan. Ah, diretso pa.
Ayos, ayos.
<laughs> Ayos. Ah, okay na.
<laughs> Grabe.
Minor. Okay na. Balik na tayo na.
Okay na, okay na. Ganda. Ah, dito, pupunta ka malungkot pero uwi ka masaya.
<laughs> Ayun. Uh, ah, uh, uh, yeah.
Number one to, number one. Number one shop ni Sir. Jack of all trades.
Kaya pinapano natin yung mga mismong customer natin. At least si Ops, hams maliit. Meron tayong malaking bagay din kasi sa amin. May trabaho kami. Win-win yan.
Win-win situation.
May natulungan tayo. May trabaho tayo. Win-win yan. Hindi naman tayo ganun kataga, maningil. Ah, tamang-tama lang tayo. Ah, pag may pambayad lang tayo sa mga tao natin, okay na yan. <laughs> So, ayan. May warranty pa tayo dito mga kajak ha. three months yan. Anytime pwede balik ni sir.
Yun.
<laughs> Uh,
Pero tingin ko matagal-tagal tayo babalik dito eh.
<laughs> uh, basta uh, P M S.
Kasi matagal ito masisira eh. Ba, babalik tayo, ano na lang, P M S.
Uh,
Ganun-ganun na lang.
kanan bal. Kanan tayo dyan. Mister, garage. Okay. Jack of all trades Auto Care.
Ah, sa Alabang lang din pala yung Master Garage.
Hindi, maraming branch yan.
Ah.
Late.